Kinuha yung kapa, bro. Bro, habulin natin. Kinuha yung kapa. Wow. Wow. Saan pumunta yung dalawa? Ha? Bro.
Bro, itong balabal niya, bro. Itong balabal niya. Duda ko ito talaga yung nagbibigay ng lakas sa kanila.
Kaya nga.
So, kasi yung nakuha to ng isa, naging malakas na rin pero nadali pa rin. So, sunusunugin natin.
Sige, sunugin natin.
Sunugin natin.
Okay, hawak ko sa ano, bro.
Sige, sige. Nandyan pa ba sa'yo yung lighter?
Kamera ko. Oo, dito, dito.
Sige, sige. Susunugin natin para hindi na nila magamit uli.
Sige. Sige, sige. Ito ang nakabigay sa kanila ng lakas.
Mm.
Sunugin natin to, guys. Para wala nang mahawaan. Para wala nang mahawaan na ano. Aswang.
Para hindi na mapakinabangan nila, hindi na magamit.
Kasi naalala ko kanina nung nagre-ritual.
Mm.
Ito ang napapalakas eh.
Mm.
Parang siguro, bro, ito yung inagaw nung kasama kaya nag-away sila.
Yan nga yung sinapilit inagaw.
Kaya nag-away sila ba? Nag-agawan sila dito.
Oo. Yan pala, yung balabal pala, yung pinag-aawayan nila. Kaso nga lang, nadali natin silang dalawa. So, pag nasunog natin yan, hindi na yan nila mapapanginabangan, hindi na yan magagamit.
Ngayon, hindi na sila ano. Tingnan natin kung may pag-aagawan pa ba sila.
Mahirap talaga pa anuhin yung ano no, lukay, lalo na kapag basa.
Yan nga.
So, nadali rin namin. Pero yung pinag-alala namin ay baka may mga kasama pa yun. Dahil sabi ni kaibigang Ibatan dati, marami sila. So baka may kasama pa. Pero at least masunog natin to at hindi na mapakinabangan ng mga kasamahan nila.
Yan, bro. Makinang apoy, bro. Magritual na lang tayo, bro.
Dasalan natin. Sigurado hindi na kaya yan mamamatay.
Ay, hindi na.
Paapuyin mo pa, paapuyin mo pa. Yung sigurado talaga na masusunog. Sige, palakihin mo muna yung apoy.
Yan. Yan.
Sige, palakihin mo, yan. Ikot muna natin yung camera. Baka merong nagmamasid na kasamahan nila.
Yan. Yan.
Parang may pumipigil bro. Bakit ang hirap paapuyin yan?
Kaya nga. Yan.
Di kaya may kasama pa sila dito bro?
Siguro. Parang pinapatay ang apoy ba?
Parang may pumipigil.
Parang pinapatay ang apoy bro.
Hawakan mo nga yung camera mo bro. Ako nga yung magsindi bro.
Parang ano? Parang pinapatay yung ano bro.
Parang may kakaiba sa paligid bro.
Kaya nga, parang may pumipigil bro. Kaya lumaki na ang apoy kanina. Biglang na ano.
Bakit? Parang ang lakas naman yata ng kapangyarihan nito. Hindi masunog-sunog.
Siguro magritual lang tayo bro. Dasalan natin.
Okay. Ang hirap mong paapoyin.
Ayaw talaga eh. Oh, yan.
Oo. Oh, yan. Okay ng apoy. Ritual na tayo. Para hindi na yan nila maagaw at mawala ng bisa yung kapa nila.
Parang meron talagang pumipigil bro.
Kaya nga. Ayan oh, umapoy na.
Kaya meron nagmamasid sa atin. Hawakan mo yung lighter mo.
Dasalan natin to.
Sige bro. Samahin natin bro. Uy!
Uy! Uy! Oh! Bro! Kinuha yung kapa, bro! Bro, habulin natin! Kinuha yung kapa!
Pala talaga nagmamasid sa atin bro.
So ayan guys. Kaya pala hindi masindi-sindi yung apoy. Pinipigilan yung puwersa.
Ay kami pumipigil.
Kaya, oh! Saan yun, bro?
Dito lang yun. Parang kasamahan nila ng mga tiktik nung umagaw bro. Kinuha.
Kaya nga. Tingnan mo sa mga puno. Tingnan mo sa mga puno. Wow. Pinipigilan talaga yung ano, pag laki ng apoy.
Oh.
Oh, hoy.
Wow.
Parang nandun sa ibabaw ng puno, bro.
Sige. Kaya nga, huwag kang magkumpiyansa bro. Oh.
Parang yun, ayun yung dalawa, bro.
Ha?
Andun sa may baka.
Ayun, ayun. Uy, huwag yung baka, malaki yan. Mahirapan kayo.
Ayun yung dalawa. Baka sa kanila tong baka ito.
<laughs> Wow. Wow. Saan pumunta yung dalawa? Ha?
Ako, kinausap mo pa yung baka. Baka sasagot yan. Mas nakakatakot yun.
Yun, gumalaw yung ano. Oh. Walang hangin pero gumalaw. Nagpapahabol sila bro. Nagpapahabol sila. Yung likod. Yun.
Bro, inurong niya yung balabal.
Ha?
Nilagay niya sa ulo niya. Hoy. Ingat bro, nagmamasid lang sila sa paligid.
Nadali natin yung mga tuktok pero nakuha, nabawi naman ng kasama nila yung balabal.
Kaya nga,
Pasensya talaga bro, parang hindi pa rin successful yung ginawa natin ngayong gabi kasi yung balabal kasi nabawi nila.
huwag kang mag-alala bro. Makuha din natin yun ulit.
Hindi lang natin sila susukuan. Mababawi rin natin at mahuhuli natin yung mga kasamahan nila. Alerto ha.
Sige.
Baka nililinlang tayo at inaabangan.
Wow. Wow. Saan na kayo nagpunta yung dalawa? Wow. Yan yung gabay.
Biglang tumahimik yung paligid bro.
Kaya nga, nawala na.
Nagdududa na tuloy ako. Mukhang pinapasok niya tayo sa trap nila bro.
Nawala na, nawala ng busis.
Delikado. Iba na yung pakiramdam ko dito. May daan pala dito.
Nawala ng busis bro.
Bro, saan kaya papunta tong daan na to?
Bro.
May daan pala dito bro, sa ibaba, papunta sa ibaba bro.
Papunta yun sa iba bro.
Ha?
Papunta yun sa iba.
Kaya mayroon silang,
Huwag kang magkumpiyansang magpunta sa ibang daan.
di kaya mayroong ano dito bro? Marami sila dito sa area na to.
Hindi pa natin napasok tong area na to eh.
Kaya nga, pasukin natin.
Baka nandito sila.
Ha?
Baka nandito. Kasi yung daan na yan, dyan papunta, ilang beses na namin na halughog yan. So ito yung dito na area, may daan pala dito. Dito namin, hindi pa namin napasok.
Pababa oh.
Kaso nga lang, pababa siya oh.
Pababa. Tingnan nyo guys, pababa. Wow.
Kaso nga lang bro, ubos na kasi yung apat na baterya ko bro.
Mahina na nga ang battery ko bro. Mahina na ang flashlight ko.
Ubos na yung apat, tapos last na to. So baka mapalaban tayo muli ngayong gabi dyan. Yung iniisip ko yung ilaw natin. Mahirapan tayo kapag wala tayong sapat na baterya kasi hindi tayo makakakita kapag walang flashlight, walang ilaw.
Lamang sila bro. Makakita sila ng dilim.
So, mas
Tayo hindi.
dehado tayo nun.
Amoy lang nila ang matiktikan natin.
Dehado tayo. Mas lamang sila kapag ganun. Kasi tayo nakikita nila tapos tayo hindi natin sila nakikita.
Oo. Kaya nga.
So, ang mabuti natin gawin ngayon, uuwi muna tayo.
Sige, sige.
Tapos charge natin yung baterya, babalikan natin to. So baka bukas
Oo.
babalik tayo. Kasi ipilit natin to ngayon, delikado tayo.
Grabe talaga. Oo.
So ito yung susunod na area na papasukin namin. So sa ngayon hindi muna namin ipipilit. So, kailangan namin mag-withdraw dahil wala na.
Sige, sige.
Ubos na yung apat na battery ko. Hindi na pwede to.
So ayun guys. Balikan lang natin to na lungga na to. Pababa kasi. Tapos mahina ng baterya natin.
So, alam na to, saan yung dinaanan namin kanina para makabalik.
Medyo kumukurap-kurap na yung flashlight. Ayan oh.
Nalala mo pa yung daan kanina bro? Saan tayo dumaan bro?
Oo.
Diyan ba to? O?
Ayan nga.
Sige.
Ito. Yung medyo itong ilaw ng pangbaterya namin, pang flashlight hanggang pang uwi na lang to.
Sige. Hanapin natin yung daan bro.
Sige.
Patayin na lang natin yung camera bro para makasave tayo ng baterya bro.
So, oh, sige bro, sige bro.
Sige.
So sa ngayon guys,
So, ngayon pauwi na kami. Pasensya na, puputulin muna namin. Wala na kasing baterya.
hindi kami mag-video para maka-uwi kami. So magandang gabi sa inyong lahat.